Hello, good evening mga idol. Yan, yan, yan. Good evening, good evening, good evening. Kakauwi lamang po natin at tayo po ay may mga ginawa, ano ho. Eh, may mga nagsisend po sa atin ng video na hindi pa rin tumitigil itong isa nating kaibigan, mga idol. Eh kami nga po nila Jason eh, tapos na eh. Bakit ikaw, Boss Bad, eh, hindi ka pa rin tumitigil? Nag-concede na nga si Jason eh, di ba po? Nagkausap na kami, winakasan na namin yan. Inaano na din siya, nagsalita na din siya, inamon niya na. Boss Bad, tag nyo nga yan si Boss Bad, usap nga kami. Nung una po, inalok kita sa isang conversation dahil dun sa ano mo po, Boss Bad, sa content mo. O tapos nagkaayos na nga kami, inamin na, inamin na, pagkatapos nag-usap na, nagagawin na lang yung dapat. Eh bakit po magsasalita pa tayo ng sasabihin nyo pa kami, babanggitin nyo pa kami? Boss Bad naman, tapos na nga kami, di ba? Pambira naman, wag nyo nang gamitin. Pinutol na nga namin, pinatay na nga namin yung apoy. Boss Bad, kung gusto mo mag-usap tayong dalawa, pwede tayo mag-usap. Pambira pa, magsasalita po ba tayo kung hindi natin alam, hindi natin kausap yung boss ko? Tahimik na nga eh, pinutol na nga namin nila Bro Jason yung ano eh, nagkino-content nyo pa eh. Sasabihin nyo pa na, walang kinalaman. Boss Bad naman eh, pasensya ka na, pero alam ko naman po na yan, yun yung limitado po ang kaalaman nyo pagdating dyan. Pero po, kausap tayo ng promoter eh. 'Di ba? Magko-call out pa kayo. 'Di ba sabi ko nga po mag-usap po tayo, Boss Bad, 'di ba? Tapos nung mag-uusap po tayo, nag-content kayo, tinatanong nyo kung anong issue. Eh yun nga po yung nag-rebat ako sa inyo dahil dun sa ano, sa kinontent nyo nung una. Pagkatapos nung kinagabihan, nagkausap na po kami kay Billy Jack. Naayos na po yun. We decided kila Jason and sa amin po, na ika-cut na po namin yung apoy. Eh, nag-aano na naman po kayo, Boss Bad naman. Yun, tama po kayo na WBO, WBC ang nagmandato niyan. Tingin nyo po bakit? Sila Billy Jack nga po, naintindihan na eh. Sila Bro Jason eh. Pati sila Champ Donaire, sinigundahan yung ano namin, yung aming statement. Dahil alam din po nila yung nangyari. Bakit po ninyo papasinungalingan yung sinasabi namin na yun naman po, ano pong, nandun po ba kayo, Boss Bad, habang nagme-meeting po ba kami, kasama po kayo?
Babanggitin nyo pa kami. Alam ko pong wala kaming kinalaman dyan sa pagbaba ng WBO mandatory. Wala naman po akong sinasabing si Brother Jason yung nagbaba o ako nagbaba ng mandate. Hindi naman po ganun eh. Ang sinasabi ko po, yung dahilan ng kaya nagkaganon. Tapos na nga, Boss Bad, eh, nag-aano ka pa eh. Mag-ano na lang po tayo, Boss Bad. Mag-live na lang tayo ng tayong dalawa. Para matigil na po yung ganyan, para magkalinawan po tayo. Patunayan nyo po sa akin yung sinasabi nyo at ipapaintindi ko po kayo, sir. Papaintindi ko po sa inyo. Pambihira naman po yan eh. Tinatapos na namin yung apoy, sisindihan nyo na naman po, babanggitin nyo na naman kami, Boss Bad. Naiintindihan ko naman po kung saan kayo nanggagaling. 'Di ba? Yun po yung impormasyon na alam ninyo. Pero there's a truth behind that, Boss Bad. Pinutol na nga po eh, magbabanggit-banggit na naman kayo ng pangalan. Inadmit na nga ni Bro Jason, mga idol eh. Tapos sinigundahan pa nila Champ Nonito, naintindihan na ni Jason. And then ano na po yung gagawin ni diskarte ni Jason? He will be trying to fix what has been broken. Tapos magko-content pa pala kayo ng ganyan. Rostam Mexica. Oh. Tapos sasabihin nyo, kami yung aanuhin nyo na hindi kami nagsasabi ng totoo or parang gumagawa lang kami ng... Hindi po. Again, Boss Bad, wag nyo naman kaming gaganyanin. Hindi po ako gagawa, Boss Bad, ng issue na hindi po yan galing sa isang lehitimong source. Sino po ba source ko? Yung boss ko. Sino po boss ko? Si Sir Sean po. Pinapatay na nga namin yung issue eh. Ba, iaano nyo naman eh. Nakaka, disappoint, Boss Bad, kasi ano naman ang tingin ko sa'yo, malawak eh. Akala ko naman iintindihin mo yung sitwasyon. Si Boss Bad eh, ewan ko ba, para namang pabago-bago eh. Magdiskusyon na lang po tayo. Hinamon ko po kayo ng isang healthy discussion. Hindi naman po or argument o maggagalitan tayo. Hindi po, mag-uusap lang po tayo, whether private or public. Pagkatapos, parang ano kayo, sabi nyo, ano bang issue? Ay anong topic? Eh yun nga po, yung nag-reaction ako dun sa huli nyong content bago kami magkaayos nila Bro Jason. Hindi nyo po ba napanood yung kay Billy Jack? Di ba po naintindihan na mismo ni Bro Jason? Sinigundahan pa ni Champ Nonito. Pagkatapos sasabihin nyo, gaganyanin nyo na naman kami na ano. Hindi ba kayo oh sige, ito na lang, Boss Bad. Paano ko nalaman agad? Bago pa ipagbababa ng WBC and WBO, paano ko nalaman agad, Boss Bad? Sige nga po.
I will not talk if ano, hindi ako binibigyan ng green light ng boss ko, Boss Bad. At hindi din po ako magbibigay ng impormasyon or hint nang hindi naman accurate. Bakit po ako titirahin ng boss ko kung hindi naman na, kung salungat naman sa katotohanan ng akin pong ano, ang pinahayag? Sasabihin nyo pa na parang ano kami. Pambira naman yan, Boss Bad. Mag-usap na lang tayo. Mag-usap na lang tayo, Boss Bad, para matahimik na po. Patay na nga, pinapatay na nga yung apoy eh. Mag-aano pa po kayo. Pakisabi niyo po kay Boss Bad. Diyan po sa channel niya, akyatin ko ngayon. Tama yung sinasabi mo, mandatory ng WBO, si kay Tata, mandatory ng WBC, kay John. Pero what is the truth behind that? There's a reason behind that. Sinasabi niyo pa sa akin, ang debate is not personal. Hindi naman po personal yun eh. Ang pag-uusapan po natin is regarding yung issue na tinatalakay niyo po. At hindi po ako chismis ang inaano ko sa inyo, coming from the source directly. Kanina, magkausap uli kami ni Sir Sean. Bakit po kayo magsasabi ng ganyan? Ano pong ibig niyo sabihin? Eh, pinifeed ko po ang tao ng wrong information? Huwag po kayong ganyan, Boss Bad. Ang impormasyon ko po, direkta sa source natin. Boss ko po mismo. Babanggitin nyo pa ako, babanggitin nyo pa mga kapatid ko. Papalabasin yung ganyan. Ngayon po, Boss Bad, mag-usap po tayo. Tapos na, Boss Bad eh. Yun lang ang inaano ko sa inyo eh. 'Di ba? Patapos na. Pati po yung mga kaalyado namin, mga pabor sa amin, pinatigil na namin, Boss Bad. Sinabihan na namin na don't ever cause any reason to spark the issue again. Pagkatapos naman, ikaw, alam kong solid ka. Solid ka kila Bro Jason. Pero ba't niya, di ba tapos na nga, eh di sana po mas naintindihan nyo. Ayun na nga eh, nandun na nga tayo sa brighter side eh, why? Pumasok pa yung mga kalaban namin, kalaban natin, supported our document, our statements. And doon na si Bro Jason, he accepted and he said he's sorry and then he promised that he will do the appropriate action. Yun na nga po ang ano namin eh. 'Di ba? Yun na nga po ang resolution namin eh. Even if walang kasiguraduhan kung mababalik pa sa sirkulasyon, but at least yung si Bro Jason will try. Parang pinalalabas nyo, sir, na ano eh, na kami ay gumagawa-gawa lamang ng istorya. Hindi po. Kaya nga po kami ganyan, dahil pinapaintindi namin para hanggat pwede pang ano, masalba, masalba.
Imbis na ano na nga eh, patay na nga yung issue eh, magbabanggit pa kayo eh. Mag-live na lang tayo, Boss Badong. Ayan na naman kayo eh. Nung pinaratangan nyo ng kahit ano-ano si Sir Sean, 'di ba? O tapos kinausap kayo ng anak. Yeah, we accepted your apologies. Again, Boss Bad, ganun lang din naman po eh. Kagaya nun, I am speaking on behalf of Sir Sean. I am speaking on behalf of Sir Brendan. Brendan spoke to you on behalf of his dad. And you apologize. Okay na po yun sa amin. Inaano nyo pa, Sir Bad, eh, parang nag-i-instigate na naman kayo eh. Mag-ano na lang po tayo, Boss Bad. Mag-argument na lang tayo or gusto mo debate o ano. Hindi mo na po yung sasabihin mo pa na formal-formal na meron pang mediator. Wag na. Ano na lang, open discussion na lang dito. Rektahan naman yan eh. Hindi po ako nagsasalita na hindi po ano, na hindi po galing kay Sir Sean, na hindi galing sa boss ko. Unang-una, eh pagka po ako'y nagsinungaling, eh siya din po ang babalik sa akin, ako din po ang mayayari. 'Di ba? Pangalawa, eh anong rason ko para mag-made up ng stories? 'Di ba? Pangatlo, eh bakit bago mangyari yan, alam ko na. Pinapahapyawan ko na para sana kung masasave pa, masave pa. Yun po ang ginagawa ko. Yun po ba yung tunay na pagmamalasakit o yung ginagawa ninyong pagtakip at pag-ano? Pagkonsinte? Nananahimik na kami, both camps eh, mag-ano pa kayo, Boss Bad, ng ganyan eh. Mag-usap na lang tayo, Boss Bad. Oh, nabalitaan ko, hinahamon din kayo ng mga Donaire dahil dun sa sinasabi nyo sa kanila, ayaw nyo din. Sinabi-sabi ko nga, ganito na lang, Boss Bad, itanong nyo kay Sir Sean mismo, i-PM nyo. O kaya maggagawa ako ng GC nating tatlo, gusto mo? Eh, itanong mo siya kung nagsisinungaling ako. Coming from the source, I'm speaking on behalf of the direct source, mga idol. Hindi po yan sa haka-haka, kuro-kuro, interpretasyon. Hindi po ganun. Nakakadismaya, Boss Bad, pasensya na, ginagalang kita pero nadismaya ako kasi I thought na, 'di ba, mas makakaunawa kayo na tinigil na namin ang issue at least sa end namin, inano na namin, both ends, 'di ba? So ang gagawin na lang nila Bro Jason is he is ano, trying to fix that, 'di ba? Na siya yung gagawa uli ng paraan to reach out dun sa mga bossing. Pambihira naman kayo, Boss Bad, oh.
Imbis na ano na yung issue, masaya na yung mga fans natin, yung mga supporters namin na sa wakas, nagkasundo na. Pagkatapos eh, oh, ay, ito si Boss Bad, ano na naman, SilverVoice. May sinasabi na naman, ano ba naman yan? Ano po bang gusto natin, Boss Bad, magkasundo? Sasabihin nyo po, wag sisisihin sa ganyan. Eh, di ba, pinaintindi mismo nung kalaban, nung isang kampo, kung anong ginawa po ni Brother Jason, na inamin na ni Brother Jason yung kanyang na unexpectedly or unaware na nagawa niya. Ah, okay, hindi ko naman akalain na ganun eh. So, gagawin niya na lang ano, gagawin na lang niya yung nararapat. Di ba po, panoorin niyo po yung video ni Billy Jack. Di ba po, so hindi lang ako ang nagsasabi, pati yung opposing camp nagsabi. Di ba po, kaya po mas naintindihan ni ano, ni Brother Jason. O kaya, o sabi niya, nila Champ Donaire, o ganito ang dapat ngayon. Eh ano ka, ayusin mo si promoter mo, o mas lalo niya ngayong ano. Ang igagawin na dapat na step ngayon ni Brother Jason is to fix it with Sir Sean. Kayo naman, Boss Bad, eh, ano po ba? Pagtatakpan ba natin o susuportahan natin o iaano pa natin, suportahan natin para maayos niya yun sa mga ano, sa mga big boss? Hinamon kita ng ano, argumento, diskusyon. Nagkaayos kami. So si Jason, si Brother Jason umamin na at nagsorry. So sabi ko, kinomenta ko yung video mo, ito na, yung dapat nating pagtatalunan, eh, umamin at nag-apologize na si Jason. So I don't think there will be an issue. Kaya gagawa na naman kayo. Sige po, kung gusto nyo ng direct source, mga idol, sige po, ito po ang hamon ko sa iyo, Boss Bad. Para po mapatunayan kung sasabihin nyo kung ano, kung nagsisinungaling ako or naggumagawa kami ng istorya. Mag three-way po tayo or mag StreamYard debate tayo at tatawagan ko yung source mismo. Para siya mismo ang magsabi sa inyo. Tatawagan ko yung mga Gibbons. Yan po ang gusto nyo? Para malaman po kasi yung nagsisinungaling sa atin, Boss Bad. I'm sick and tired of this kind of ano, o patutsadahan online. Sige, mag-StreamYard tayo. And then, syempre, ano, you will not listen to me, of course. Of course, and hindi ko din naanuhin yan. Hindi ko din tatanggapin yung rason mo. Nasasabihin mong nag-aano tayo. Na parang hindi kami nagsasabi ng totoo. Gumagawa lang kami ng ano, ng mga istorya. Tatawagan ko po mismo yung source. Sige po, siyang mismo magsasabi sa inyo. Gusto niyo po yon?
Huwag nyo na pong gamitin pa ang ano ko dyan. Ang pangalan ko dyan, Boss Buds, at kung sino man pang dito sa amin. Kung gusto niyo naman po argumento anytime, sabi niyo po. Sabi niyo po, okay kayo, Boss Bud. O di sige.
Ah, mahina siya. Ah, dapat dyan, inaano dyan, te.
Pinatay na nga, Boss Buds, di ba? Boss Buds, Boss Bud. Yun ang kasunduan namin ni Bro Jason. 'Di ba? Sabi ko kakalimutan ko na yon.
Pinaka
Wala na siyang maririnig sa akin. Basta talagang totoong ano na.
select.
Totoong enough na.
Yan na yun.
Yun na nga yung aming pinagkasunduan. Eh, ikaw, umaano ka pa, hindi ka pa rin tumitigil, Boss Buds. Pambihira ka naman.
May volume ba yung Bluetooth dito?
O, ang daming ano, ang daming Ren Snow, ito, baka follower ni Boss Buds to. Totoo, WBO nag-utos sa kay Champ Tata. WBC ang nag-utos kay Champ Nonito. Hindi po ba kayo nagtataka? Sunod-sunod yung mga mandate? Systematic beat down po yan. Ang dami na ding nakapanood yung video nila sa Joven Sports nila Coach Joven. Ang dami na ngayon naniwala. Ay, tama pala si SilverVoice. Akala namin ano lang, naggagawa lang ng kwento. Ito na yung sinasabi ni SilverVoice. Ngayon, ang dami ng ano, nagtatag sa akin noon, sinisend sa akin. Yung mga nakapanood dun sa ano, sa tawag dito, yung may nakapanood sa video nila sa Joven Sports. O ngayon, tsaka lang nila ano, ay tama ka pala, SilverVoice. Hindi ko alam yun, ha? Sinisend lang sa akin ng mga tao. Bakit po? Eh kami lagi magkausap po ni Sir Sean, tsaka ni Sir Brendan. Hindi po ako maglalabas ng ano, ng balita na walang ano, balita na walang katuturan, balita na walang ebidensya, balita na hearsay lang.
Kaya pala kanina hindi tumutunog, mahina tong ano, audio, oo. Sobrang lakas nag-ano, tas
Sir Bud, mali po yan. Brachabo, can you please explain the purse bid, bro, at paano nito maapektuhan ang laban ni Tata? Ano po, usual purse bid naman. Kasi po, di ba, may 20 days, nirelease nung September 22, binigyan ng 20 days to negotiate. Pero ang MTK po, ang promoter ni Budler, nag-request po na i-direkta na lang sa purse bid. So dahil po yun ang request na nakuha ng WBO, napagkasunduan po na ang purse bid ay gaganapin po ng October 7. Any promotions that would like to buy the fight of Casimero versus Budler can participate under the umbrella, yung mga promotions under the umbrella of WBO. They can bid dun po sa laban. Minimum purse bid is $100,000.
Doon po sa $100,000 na yun, hahatiin pa po doon ng percentage ng champion at ng challenger. Of course, mas mataas po ang champion.
Ito yung yan sa'yo.
Wag po kayo, mag-discuss na lang tayo, Boss Bad, para matigil na yan.
Ito yung BA.
Puro po patutsada eh. Eh, ang ano lang, ang knowledge lang naman po ninyo, yung general knowledge lang. Eh ako po, ang meeting ko, inside, ano eh, ang information ko from the insiders po eh. Wag po kayong ganyan. Wag po kayong sasabihin, ba't nyo sinasabing ganyan? Eh yun nga po ang totoo reality. Yun nga po mismong taong concern eh. Inamin na eh. Nagsorry na eh.
Mahina pa rin yun.
Di ba po?
Tapos nandito ka na sa likod. Tapos
Wag pong ganyan, Boss Bad. Pinatay na nga yung apoy eh. Pinapaningas nyo na naman eh.
yung mic, mahina rin. Oo, yan, nandyan. So, nasa yung music ano, ito,
Di ba po? Alam ko pong knowledgeable din kayo sa boxing, Boss Bad. Through the years na ikaw ay boxing fans. But yung ano po, yung amin pong, akin pong information ay coming from the insider, hindi lang po yung general knowledge of boxing. Di ba po? Sir Bad, ito lang po mensahe ko sa inyo. Tulong na lang po kayo para mas maisaayos kesa po pagtakpan ninyo o konsintihin. Yan po ay yung totoong pagmamalasakit.
wala kasi
Mag-ano po tayo, mag-online ano po tayo, discussion tayo, Boss Bad. Anytime.
meter doon. Kagaya nito, kapag pumupula, dun nasasabi ko kapag may babayaran.
Anytime po.
May pera. So, kung orange din, kung may pera sa inyo. Oo.
It is about time for you to be corrected, Boss Bad. I'm sorry but you're 100% wrong.
Distinguish dito. Wala kasi ng parameter.
And bakit po ganyan? Sana po mag-isip tayo. Pinapatay na po natin ang issue. Di ba po? Sinisindihan nyo na naman ng apoy eh. Paki-comment po kay Boss Bad. Usap po kami. StreamYard niya, StreamYard ko. Walang problema. O kaya pa, ano, private. Di ba? Hindi yung magko-call out, call out siya po dyan na, di ba? Kala ko sasagot na kayo, tas tinatanong nyo naman kung ano. Tinatanong nyo kung anong topic. Yun nga po, doon nga yung topic nyo na nag-react ako eh. Di ba po?
Hindi ah.
Again, sir, pinatay na po namin yung apoy, Boss Bad. Kung gusto niyo pong ito na last message po kasi may gagawin kami. Last message po. Boss Bad, pinatay na namin ang apoy. Nagkasundo na po kami. Okay. Ngayon po, kung gusto niyo pa rin pong i-discuss yan and patunayan kung sino nagsasabi ng totoo, sa sinong haka-haka lamang, sa sinong hearsay lamang ang pinanggalingan, eh mag-usap po tayo. Publicly or via phone. Hindi na po yung, oh, dapat merong ano, dapat merong mediator. Eh, para naman pong masyado nyo naman ginawang ano, yung ano lang, yung informal ano lang, argument na lang. 'Di ba? Hindi na kailangan yung mga ganyan-ganyan. Hindi na kailangan yung mga may magdi-dictate or magsusulat pa na. Hindi na kailangan natin yun. 'Di ba? Make sure that you have your facts with you. I will have my facts with me. Ganun lang. Huwag niyo na pong masyadong paproblemahin ang sarili niyo. Yun na lang po. 'Di ba? Kumakasa naman kayo sa ganun. Yan lang po. Hindi po ako makikipagdebate sa inyo labas sa mga ibang ano, kagaya nung ano nyo dati nila, ano nila Pau, hindi ako nangingialam doon. 'Di ba? Wala akong ano doon. Pero if you're questioning my credibility, no, I'll be happy to prove you wrong, sir. Pinatay na po namin ang apoy, sir, ha? Just to remind you, pinatay na po namin ang apoy. Ngayon, kung gusto nyo po talagang mapatunayan kung sino nagsasabi ng totoo, let's talk, Boss Bad. Let's talk. Even yung kampo nila, Champ Nonito, hinahamon din po kayo. 'Di ba? Ganun lang po. Pinatay na yung issue. Kung gusto nyo na din patayin, kung hindi na kayo sasagot, okay. Hindi na ako mag-aano niyan. Pero, pag kayo po ay talagang gusto nyo pa rin patunayan or you want to prove me wrong, go prove me wrong. And I will be also happy to prove you wrong. Ganun na lang po, Sir Bad. Kesa po magpatutsyadaan tayo dyan na meron ding mga iba ano po kayo na naniniwala po na ganun nga. Ay hindi po. Again, I am telling the truth and I can prove you that. Kahit saan man po, Boss Bad. Yun lang po ang aking gagawin sa ano, ang aking sasabihin ngayon at may gagawin pa po kami. Ipaabot niyo po ito sa kanya at nang po tunay nang matuldukan ito at mapatay ng apoy dahil kami mismo sa people concerned eh okay na eh. Ngayon, if he wants to prove me wrong, I'll be much more happy to prove him wrong. Let's have it here. Di ba, Boss Bad? Shout out. Magandang gabi po sa inyo lahat. Yun lang po. God bless po.